Pa sa Star?
Mangalok ka daw, kaya magtinda, ipagtinda mo rin daw yung kumpare niya.
No. Ano sila? Hindi ko alam sa pangalan nito eh.
Ano ba pangalan niyan?
Kuya, punta po kayo dito, kuya, sir!
Eh bakit nang nakaupo ka lang kaya na?
Hindi naman sila pumupunta dito. Yung motor nila na akin na sa daan.
Uy, pagtinda mo din daw yung kumpare ni Papa mo.
Ayoko nga. Ano sila?
Bakit?
Sinuswerte.
Ah! Nakisuyo nga eh. Ayun o, ipagtinda mo din daw sila.
Sila, hayaan sila. Sila ko.
Ayun o, yun o, yung luna din. Ipagtinda mo daw siya. May price din.
Kuya, pabili mo kayo dyan, kuya! Sir, kuya, damit! Mumurahin lang po! Mumurahin lang po ito, kuya! Sir, damit! Paru-paruan! Mumurahin lang po!
Anong baro-baruan?
Paru-paruan.
Alam mo ba yung kung anong baro-baruan? Hindi pala, eh, ba't nangaalok ka ng baro-baruan?
Ano ba yung paru-paruan?
Eh di gamit ng baby.
O ano?
Oh.
So, masarap kasi sila. Wala, hindi na makabaka.
Bakit inaalagaan ka ba?
Ay, hindi. Surat mo.
Alagaan na. Binibigyan pa nga kita ng pera pag gusto mong mang...
Tayo. Gusto ko makingi, pinapayaman nga ako. Hindi na po. Ah! Ate, huwag niyo po sandayan yung tindahan, ate! Baka pumapaksak! Kuya! Pila po kayo! Mumurahin lang po ito! Sir! Damit ang pambata! Paru-paruan!
May nagtitinda bang nakaupo?
Meron.
Sino?
Si Tito, nakaupo, nakirinto. Paano ako dito na ako? Bili na po kayo! Mumurahin lang po ito, sir! Damit!
Dapat nga dito ka sa harap nag, nag ano, nakatayo.
Ang init-init kayo!
Ba't nandiyan ka? As in, nahanap niya na yung tinitinda mo.
Bili po kayo! Huwag na po kayo magsuot! Diretso pili na lang po!
<laughs>
Mumurahin lang po ito! Saan mo sa papa? Kuya, bili mo kayo dito para paruan!
Bakit baru-baruan lagi ang inaalok mo?
Ate, bili po kayo dito, te! Damit na pang bata! Sir, damit! Mumurahin lang! Terno!
Magkano lahat yan? Ayun. Lahat ng mga dress na yan.
Alin, nandito?
Oo.
two eighty. two eighty yun.
Ito, alam mo magkano to?
Oo.
Ano? Love.
May nakalista dyan sa ano, presyo.
Ito, ino. Kuya, bili na po kayo, kuya! Look! Alam ko bibili. Oo.
Ano nga bibili? Nakaupo ka dyan, di mo sila inaalok.
Aba, magpasalamat na sila. Dito pa ako.
<laughs> Ba't magpapasalamat sila na nandyan ka?
Papasok ako sa mo. Araw. Bibili na po kayo! Damit! Shirt! Dahil na, mura niyo po. Mura.
Nauuhaw ka ba sa pagtinda mo?
Oo.
Nakabenta ka naman.
Wala.
Bakit? Hindi mo yata inaayos pagtinda eh. Ano, nakabenta ka ba?
Oras na, para maglaro ulit. Sana,
Aba, di ka pa nga nakabenta.
mahal-mahal na lang. Sila nga nakamotor. Salamat na sila eh. Nakakita pa yung mga parkinista sa palengke. Bakit hindi? Umiyak. Umiyak na sila kaka... Loko, mamaya na. Oras na muna para maglaro.